Tagal ng ano ah, deliver namin ah. Yung inorder ko ba, pare? Excited ka na ba, pare?
Oo, pare, gutom na gutom na ako.
Opo.
Uy, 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 grabe naman to. Sinipa pa talaga yung pintuan, pare.
Ah, naman.
Uy.
Yan na, boss. Tikman nyo kung masarap, boss.
So, mga kaibigan, titikman na natin yung in-order natin na spaghetti. Tikman natin kung gaano kasarap dito sa Japan. Para siyang ano, lechong kambing. Ito pa si Boss Gilo, tinitikman yung Shanghai.
Crunchy. Spaghetti.
Spaghetti pansit, gago. Alam mo ba yung feelings, pare, na ano? Yung nagugutom tayo tapos pumunta pa tayo dito talaga sa Japan para kumain.
Correct.
Bakit ganito lagi kapag gabi ganun, pupunta tayo sa ibang bansa, maghapunan tayo.
Iba talaga ang katulad natin mga bilyonaryo, pare.
Oo nga, pare. Meron talaga maging bilyonaryo, pare.
Tignan mo itong tinapay ko. Tinapay ko, galing pang ibang bansa ito eh. Nasa Japan pa tayo, tinapay.
Mga magkano yan, pare? Sa tingin mo?
Mga nasa $300 din to, pare.
Grabe naman yan, pare. Pare, gaano kaluwang yung bahay niyo, pare, bago ka makalabas?
Pare, pagpapasok ka dun, mga ano, 2015, pagpasok mo dun, pagkalabas mo, mga 2024 na.
Grabe naman. Ay, nagugutom ako, pre. Ay, nauuhaw pala ako.
Oo nga.
Nauuhaw pala ako. <coughs> Kasi
walang tubig.
Walang tubig, pre.
Boss, ito na yung tubig niyo.
Uy, yun nga, nandito na po yung tubig namin. Gaano po siya, galing po siya sa ano, sa Canada.
Hindi yan, boss. Galing po yan ng Saudi yung water namin.
Ah, sige, boss.
Original yan, boss.
Pure ba to, pare? Baka Wilkins to. Ayaw ko ng Wilkins. Di ako uminom ng Wilkins. Gusto ko pure.
Pure yan, boss. Pure.
Pure dapat to, ah.
Pure yan.
Kasi hindi kami minom ng mineral na nanggaling tapos gripo, ganun. Siyempre ba?
Boss, galing yan ng Saudi, boss.
Sa
Bilyonaryo kami kasi.
Sige, sige, boss. Pare, ano, may sasabihin pala ako, Chief. Ano po, pwede pong magpa-deliver ng ano, mga lechon dyan. Sa, Hindi, pero ano, punta ka pa sa airport, punta ka sa ano, sa Japan para mag-order ng lechon doon, tapos balik mo dito.
Boss.
Boss.
Don't worry, hindi pa namin to maubos kasi kapag kami yung kumakain ng mga professional ba na mayayaman, matagal kami kumakain, pre.
Sige, boss. Enjoy nyo muna yung Punta muna ako ng Canada, boss.
Oh, sige, pre, Ay, bakit, pre, yung tawag ko sa'yo? Mukha ka namang hotdog eh. O sige, sige, boss. Sige, boss.
Sige, boss. Sige, boss.
Sige.
Tawag mo, boss.
Ay, boss. Boss, kasi ano, parang namumukhaan ko siya, pre.
Ano ba yun?
Si ano yun?
Parang namumukhang pro eh.
Oo nga. Di ba dati natin na classmate yun, boss?
Oo nga, boss. Ba't ganun na trabaho nun, boss? Iba na talaga.
Naging chick na, boss.
Ako kasi, ginagawa ko nung nag-aaral tayo nun, puro skip. Pero ito narating ko sa buhay. Siya kasi maaral siya tayo, puro skip. Ito narating natin eh. Puro tayo bakod.
Alam mo, pre, di naman ako masiba sa mga ganito. Oo, pre. Seryoso, pare.
Mas lalo namang di ako masiba sa mga ganito, pare, oh.
Grabe naman yun, pare. At yun na nga, mga kaibigan, nauuhaw na pala si Boss Gilo.
Pure water from Mount Apo.
Grabe naman yung boss. Solid ah. Uy, boss, ito pa na naman yung deliver natin.
Boss.
Ah, boss, ba't ganyan lang to?
Ano, boss, naubusan kasi ng lechon, tas yan lang meron, boss. Yan lang po yung available na doon sa Japan, boss eh.
Ah.
Total, boss. May tag-isa naman na tayong plato. Pakain mo sa kanya.
Oh, sige, ta, ano?
Libre mo na yan.
Oo.
Sige, boss.
Mga ilan to yung binigay ko sa'yo? Kasya ba yung ano, yung binigay ko na pera na 50 million na ito?
Oo, boss, kasya na po yun, boss.
Ah, so ano to? Pure talagang spaghetti talaga na ano?
Pure na, hindi to spaghetti, boss.
Ano yan?
Chupaghetti, boss.
Chupaghetti. Ah, kaya pala mukhang choco itong kasama ko. Ay, boss. Sorry, <laughs> boss. Sorry.
Boss, parang ganyan, boss. Parang ganyan yan, boss. Ba't mukha yung tukoy? Mukha lang akong aso.
Ay, kaya pala. Kaibigan mo pala.
Boss, sa totoo lang, hindi ka mukhang aso, boss.
Ano, boss?
Mukha ka kasing chokoy, boss.
Hindi, boss?
Oh, tama yung sinasabi ko, boss eh. Mukha kang choco eh.
Totoo yun, boss. Mukha siyang chokoy, boss. Ako na nagsasabi ng totoo,
Ako na naman, pinagtitripan niyo. Gusto niyo atang bayaran ko na lahat ng kinakain niyo dito.
Grabe ka naman sa sinabi mo, boss. Kasabi mo, ikaw nga nagdala dito sa akin, boss eh. Na ano, na kain tayo sa, ano, sa
Sabi mo,
Japan.
mga VIP na pagkain.
Man, restaurant. Yes, five-star hotel, my man.
Ganun. Ano?
Five-star hotel. Because I'm rich, man.
Five star.
I'm billionaire. And I want you to eat some special foods from other countries.
Pre, pre, may tanong ako, pare. Paano naging, ano, bakit naging hotel to? Nasa, ano tayo, yung magandang restaurant, eh, bakit marami nakabalaybay dito, nakasampay pala. Oh.
Di, boss.
Oh.
Ano lang yan, boss?
May medyas pa, boss. Bakit nandito to?
Boss, ano lang yan, boss? Display lang ba, boss?
Display, ah.
Di mo ba alam, yung mga nakasampay na yan, nagkakahalaga ng 50 million yung medyas na yon.
Tikman ko lang po itong nilibre niyo sa akin, boss. Grabe naman, boss, dito sa bahay niyo, boss.
Sampay.
Malang, tikman ko lang po itong nilibre niyo sa akin, boss.
Sige, boss. Sige, boss.
Salamat sa libre niyo, boss, ha.
Ano lang.
Ah, hindi ka rin pala masiba.
Boss.
Boss.
Boss, boss. May tatanggalin lang ako sa'yo.
Ano yun, boss?
Bossing!
Boss!
Kumusta ang buhay-buhay? Ikaw na naman, pre. Kaya pala kanina, pre, na ano, namumukhaan ko siya.
Namumukhaan ko rin to eh. Ba't andito na naman to? Kupal na to.
Ikaw pala yan eh.
Boss, kasi, ano nyo eh, nasundan ko kasi yung amoy nyo, boss eh.
Grabe naman, pati yung anglet ko, pre.
Paano yun?
Nag-Rexona naman ako, pre.
Ah nga. Pare, pati yung amoy ng puwit ko, nagkawkaw naman ako mabuti, ba't naamoy niya pa rin?
Wala, pre. Kapag matalas talaga yung aso, maano yung pang-amoy niya talaga.
Oo, talaga.
Smell, boss.
Yung ano talaga, yung Oh.
Nagugutom na talaga.
Gutom na kasi ako, boss eh. Pasensya na, boss.
Subo ka nga, boss. Ah, hindi ka rin pala masiba, kagaya ko, oh.
Grabe naman yan, boss. Sige, boss. Sa mo pa.
Isa pa nga po, boss.
Grabe naman yan. <laughs>